Ayan, makikita nyo po dito sa ating, ayan, isa to sa mga nakating natin. Ayan. Ayan. Ito nakating natin yan. Ito nakating. Wala po yan. Doon sa dulo ay hindi po natin na yun nakating. Makikita ko po sa iyo yung pinutol natin sa gitna. Ayan, oh, na-pruning natin yan. Pero mayroon tayo ditong part na hindi natin na-pruning. Hindi na kaya ng oras. Ito na-pruning natin to. Oh, ito na-pruning. Ito nahuli na, na-pruning pero ito yung mga hindi natin na-pruning mga idol. Oh. Ayan oh. Mataas siya pero kukunti ang sanga. Ayan oh. Hanggang doon yan sa dulo. Kailangan ma-pruning din natin ito. Kailangan ito, ganito, maalis yan. Yung mga bud stick. Hanggang doon yan sa dulo, hindi natin na-pruning. Pero yung mga na-pruning natin, ang ganda ng kanyang mga sanga. Ayan oh. Kagaya nito ko. Maganda yung sanga niya. Pero kagaya ni difference mo dito guys. Oh. Ito, aalis tayo nito. Ang laki oh. Hindi, kailangan maalis yan. Ito guys, oh, tingnan nyo po. Hindi yan na-pruning. Tangkad ng tangkad. Ito na-cut natin to, pero huli na. Ito nakating natin to. Ang kagandahan sa kinakating mga idol, tingnan nyo po. Nung kinating natin, ang daming bulaklak sa taas. Ayan o. Kasi mataas na rin to kinating natin. At ang daming bunga oh. Ayan o. Dumami yung bulaklak niya sa taas. Buhat ng makating natin. Ito ganun rin oh. Ang daming bulaklak. Ito kinating natin yan dito sa gitna. Ayan o. Kasi ito aalisin natin yan. Lahat po ito nakating natin. Ayan o. Ito ganun din oh. Ang daming bulaklak oh. Yan, mabababa lang po siya mga idol. Ayan o. Oh, ang daming sanga oh. Ang daming kasang. Ayan oh, ang daming bulaklak. Oh, at least ito. Ito mataas na to, pero tingnan niyo po guys oh. Gumanda yung kasang. Ayan oh. Ito, ang ganda oh. Pag mamunga to, magsasayad to sa lupa. Ayan.